Personal nga pong ininspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang higit thirteen billion pesos na halaga ng hinihinalang shabu na nasabat sa Batangas kahapon. Tila may pasaring din ng Pangulo sa pagmamalaki niyang walang nasawi sa anti-drug operation na ito. Yan ang pampagising na balita ni Maricel Halili.
Bahala kayo sa ginagawa niyo, basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas. <laughs>
Ito ang babala ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga sindikatong nasa likod ng halos dalawang toneladang shabu na nasabat sa Alitagtag, Batangas kahapon. Personal na ininspeksyon ng Pangulo ang sako-sakong droga na nagkakahalaga ng thirteen point three billion pesos. Naharang ang mga kontrabando habang sakay ng van na pinara sa checkpoint. Sabi ng mga pulis, galing Santa Teresita ang sasakyan at aligaga ang driver nang hingan nila ng lisensya. Napansin tuloy nila ang nakatakip na trapal sa likod ng van. Nang tanggalin, dito na tumambad ang sako-sakong plastic container na nabistong shabu. Base sa testing at inventory, lumabas na mataas ang kalidad ng mga nasabat na shabu. Posibleng galing ibang bansa ang mga droga at ipinuslit lang dito sa Pilipinas. Ikinatuwa ni Pangulong Marcos ang matagumpay na operasyon.